Okay, so ito na nga siya guys, ang ating punla ng ating mustasa. Ito na siya. Ayan. So ready na siya guys para ilipat na natin siya sa mga paso na ito. Ito, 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 ito. Ito, ayan. So kung inyo napansin, pare-parehas po yan. Marumi nga lang. Kasi itong mga paso na ito ay mga pinagtamnan ko po ito ng mga maliliit nating mga kahalamanan dati. So katulad nga po na sinasabi ko, nagbawas na po ako dito. So, ito na yung ating ipapalit, ang ating mustasa. Ayan. So, dahil ano na siya, sa tingin ko, goods na siyang ilipat kasi ano na siya guys, ah, uh, magtatatlong dahon na siya. So, pwede na. Pipili tayo dito ng mga mas healthy or mas yung medyo malaki-laki na na mga punla. Ayan. Imagine niyo po yan, no? Kung hindi ko po yan siya binawasan, dun sa video ko po, kung pinanood nyo or sana napanood nyo, na binawasan ko po ito kasi as in sapak talaga siya, punong-puno. So, binawasan ko para magkaroon po ng space or makahinga yung ating punla. So, ito na yun siya guys. Ililipat na natin siya sa ating mga paso. Tapos, i-display. No, hindi. Hindi pa natin siya. After natin na magpunla, uh, ilagay muna natin siya sa medyo mga malilim na lugar. Hayaan muna natin na makarecover yung ating punla sa pagkalipat sa kanya para hindi po siya malanta pag idiniretso po natin siyang nilagay sa initan. Okay, so let's go. Gawin na po natin. So, may mga lupa at mga paso na tayong nakaprepare dito. Actually guys, alam nyo, hindi naman ako ano, ito, hindi naman ako talaga sabing uh, masyadong maselan or nag-aano talaga ng lupa. Kasi alam ko itong mga lupa ko na ito guys, uh, ano na to eh. Tawag nito, mga vitaminized na rin siya kasi halo-halo na to mga dating lupa ko pa to dito na pinapapahinga. So, ito lang din ang gamitin natin. Alam niyo po, mas pinili ko po ngayon maglipat kasi medyo makulimlim. Medyo makulimlim ko po kasi kaya pinili ko pong mag-ano, magpunla nga, maglipat ng punla ngayon.
Ayun. Ito siya, hindi po natin to siya masyadong punuin ang paso. Ano lang po siya, tawag nito, kaunti lang po. Hindi naman siya kaunting-kaunti. Kasi, kapag po eh, tumangkad na yung ating ipupunla dito, magdadagdag po tayo ng lupa para pampatibay po doon sa puno ng ating ipupunla. So, hindi natin to siya pupunuin. So, bali, dito sa isang paso na ito, maglalagay po tayo ng ano, ng dalawang tawag nito, dalawang ah, punla. Ayun, dalawang punla po ang ilalagay natin. Kasi dati ang ginagawa ko guys, isa lang eh, sa bawat isang ganito, isa lang. So medyo ano naman, pero sayang kasi, sayang kasi kumbaga magdadahon din naman siya. So gawin na natin siyang dalawa. So pipili tayo dito. Ito yung pang ano natin, pangtanggal. Ang pagtanggal po nito, hindi po natin maiiwasan ha, na may masama, may maputol. Kasi katulad nga po nito, oh, kahit binawasan na po natin, grabe pa din po yung ano, yung tawag nito, siksik. So magpipili lang tayo ng ating, ayun, katulad niyan. Dito tayo sa gitna. Kasi andito mayroong matataba. Ayun. So ito siya, ayan. Ito na yung nakuha natin, oh. Bali, dalawa po yung nahila natin. Natus, natawag nito, nasandok natin dalawa. So, itong isa lang ang ilalagay natin kasi yung isa medyo, ano pa siya, medyo mura-mura pa or dalawa pa lang kasi. Ito kasi, ano na, oh, ilan, pansinin niyo po, magtatatlo na po kasi yung kanyang dahon. So, ayun, yun po ang ilalagay natin. Ayan. Kita niyo po ba ang paglilipat? Napaka ano po, napaka tawag nito. Ito lang po yung, ito po yung ano, ito po yung mahirap na, na part. <laughs> Actually, hindi naman. Ayan. So, ayan na siya. Ang isa, ito yung medyo sensitive dito sa part na ito ng paglilipat kasi yung ating punla, alam natin, alam nyo naman na medyo maano siya, maselan pa siya kasi madali po yan maano eh, madali po yan maputol. So ito ang isusunod natin. Medyo ano siya, ayun, ayun po. May ugat naman, so hindi man yan maano, hindi yan matawag nito, masisira.
Ayan. O, diba? Mm. So, ayan. Nakadalawa na tayo sa ating uh, mustasa. So, ayan lang po. Ayan. Dalawa po sa isang paso ang inilagay ko. Ayan. Ang ating, ay, may, bo, may, may bubog pa, oh. Buti na lang. Ayun. Ayan. So, ito na yung ating nagawa. Ayan. Ganun din po. Ganun pa din sa susunod na mga ano. Kung paano po natin to siya ginawa, ganun din po sa ano, sa bukchoy na gagawin natin mamaya. So, ganun lang po. Ganun lang ang paglilipat. Ayan. So, madami naman akong lupa. Wala pong problema kasi dito sa mga sako. Uh, anytime pwede tayong kumuha dyan. Kasi marami tayong mga sako dyan. Ilang sako yan? Uh, tatlo na may mga lamang lupa. So, pwede natin yan magamit kung maubusan tayo dito sa mga timba na, na nakakalat. Ayan. Okay, so ayun, ang ginawa ko guys, <laughs> prepare ko muna lahat ng tawag nito, lahat ng paso na aking paglalagyan. So, bali, sampung paso po yun. Sampung paso po yung nalagyan ko na ng lupa. Kasi, limang ano po ang gagawin ko, limang, uh, tawag nito, limang mustasa at limang bukchoy po ang ating itatanim. Ayan. Para, oh, mukhang naputol siya. Okay, naputol nga siya. So, hindi siya pwede. Naputol siya. Sorry. Ayun nga pong sinasabi ko. Tinamaan siya ng kutsara sa puno. <laughs> Sorry. Ayun. So, bunutin na lang natin siya ng dahan-dahan. Ayun. Oh, hindi ko siya gusto. Hindi ko siya gusto. Kasi hindi siya masyadong na ano. May ugat pa naman. Pero narinig ko kasi siya pumitik. So, ito lang yung mahirap sa ganito. Yung maglilipat ka na, may madadamay talaga na madadamay na mga katabing ano niya. Mga katabing tawag nito, puno. Pero wala po tayong maano doon. Okay, so kunin na lang natin to sila. Ayun. O, di ba? Ang daming ano, ang daming natanggal. So titingnan natin tong mga to kung po pwede. So pwede na to sila. Kasi magaganda naman. Ayan. Hindi nyo ba nakikita? Ayun, dito. Urong natin siya dito. Ayun. So, goods, goods lang to. Dahil inano natin siya sa ating pangsandok na. Ah, itong mga iba, maliliit to masyado. So, hindi natin to sila isasama. Ito lang. Ito. Pwede na to. Pwede to. Ayan. So, lagay muna natin dyan. Ayun.
Ganun lang ka ano. Ito lang yung, ito lang yung medyo ano dito sa paglilipat. Kasi, katulad nga po ng aking sinasabi, malutong at saka tawag nito, very ano yung punla, very sensitive. Wow. Ayan. So, ang pagbaon po sa lupa, dahan-dahan lang din po. Kasi, baka po napaano nyo siya, bigla nyo siyang natakpan ng lupa or kung ano man ang nagawa nyo, mababali sa loob, sa ilalim ng lupa. So, nagtataka kayo bakit namatay. Sure doon na nabali siya sa loob. Yung ganito po niya. Baka masyado nyong nadaganan, madali lang po kasi ito, oh. Ayan, oh. Madali lang po. So, hindi po ano, kailangan dahan-dahan lang din po. Hindi po natin siya pwedeng biglain talaga. So, ayun, nakadalawang paso na tayo ng ating mustasa. Yun. Ito ay pangatlo na. Pangatlo na natin ito. Hindi na ako guys ha, mag-aano nito. Hindi na ako magtawag nito baga. Magdidilig muna. Hindi ko na muna to siya didiligan. Kasi, yung atin pong nagamit na lupa, dahil nasa mga ano lang po ito, nasa mga kasulok-sulukan, pag nagdidilig po ako, nababasa po. So, yun. Basa siya. Dahil, kahit na medyo tirik ang, <laughs> ang araw, dahil nandyan siya sa mga ilalim ng aking mga halaman, pag nagdidilig ako, nababasa sila. So, basa ang ating nagamit na lupa. Ayan guys, oh. So, ayan, dalawa na. Ay, tatlo na. Tatlo na yung ating naano sa mustasa na ripat. Alam nyo po, uh, kung napanood nyo po yung aking mga video, mga noon-noon ko pang mga video about sa aking mga mustasa, uh, kalkalin nyo na lang po sa aking channel kung gaano po kapangalago yung aking mga tawag nito, mga tanim. Ayun, oh, ito madali na lang siya. Yung aking mga tanim na mga mustasa. Nasa video ko po yun, na-upload ko na din po yun mga yun. Noon-noon pa po. So, bali ito, ah, uh, pangalawang tanim ko. Oh, no, hindi. Pa, parang pangatlo ko na nga po itong tanim ng mustasa.
Ayun. So, magpipili tayo ng medyo madami namang ano, madami naman tayong mapagpipilian na medyo goods na. Yung mga hindi pa masyadong tumubo, hindi po muna natin anuhin. Tsaka pagkatapos po nito, hindi naman po natin to siya i-tatapon. Hayaan lang po natin siya dyan kasi kapag ka lumaki na yan siya dyan, ililipat din po natin kapag po may mga bakante na ng mga taniman. Okay, ito na yung ating pang-apat sa ating mustasa. Ayan. Tapos, ang ating panglima. So, ang next natin dito, yung ating ano po, yung ating bok choy. Medyo maliit to siya. Hanap tayo ng medyo goods goods na. Ayun. O, diba? Mm, ito, oh. Okay. Ayun. So, dito naman isa. Ganun lang din ang procedure na gagawin natin. Gagawin ko sa aking ano, sa aking tawag nito, bok choy. Ayun, oh. Okay, so ayan na po ang ating limang pasong mustasa. Ayun. Okay, so ito, ah, uh, itatabi lang natin, hayaan lang natin to siya. Pero mamaya, pipilian ko po ito ng mga maliliit na medyo baliko. Tapos, hayaan natin siya dito kasi kapag may time po tayo, ililipat pa din po natin para madagdagan po yung ating mga tanim. Okay, so ito naman guys ay ang ating bok choy. So, ganun pa din. Same procedure lang din. Kukuha tayo ng medyo mataba-taba na at medyo marami-rami ng dahon. Yan ang ililipat natin. Ayan, katulad po nito. Ayan. Actually, uh, ito guys, si bok choy. First time ko po magtanim kay bok choy. Kasi ang tinatanim ko talaga dito ay pichay. Pero ito, pichay din naman po ito. Taiwan nga lang, hindi ano, Taiwan pichay nga lang po ito. Ayun. Ayun. So, first time ko po nito. First time ko magtanim. So, sana mapalago ko man siya. Ayun.
Ayan. Hmm. Hindi natin to siya pinuno ang ating paso kasi uh, magdadagdag tayo kapag tumangkad na po ito. Pag tumangkad na po itong ating mga tanim na to, magdadagdag po tayo ng lupa. Para tumibay, tumibay sila. So ito ay ang pangalawa na natin. Pangalawang paso. O di po ba, napansin nyo ba, ba aking mga paso ay terno-terno, white na white talaga sila lahat. Okay. Ayan. Kasi, noong dumami pa ng, nung madami pa na madami, <laughs> lahat ng klase ng <laughs> halaman, kinukolekta ko. Gusto ko po, nakatanim siya sa puti na pot. Ayan. Okay. Yun. So, pangalawa na to guys. Oh. Ayan. Gusto ko kasi mga puti. Puti nga, pero hindi naman sila nahugasan. Pero goods lang yan. Okay lang yan. <laughs> Pinalubag lang ang loob. <laughs> Ayan. Alam niyo po, ang ganito, kapag may tanim ka po ng ganito, hindi na problema ang panlagay mo sa nilaga or steam mo lang po ito at may bagoong ka po, may ano ka, tawag nito, may bagoong alamang na ginisa, ay, tsaka pinirito, solved na po ang inyong pagkain. Yo, diba? So, kailangan talaga sa panahon ngayon na wala na pong bumababa. Hindi ko alam kung ano na lang po ang sinasabi nilang bumababa. Ayan, oh. Mm. Kailangan nating magsikap, magtanim. Ayun. Ah, bawat ano nito guys, limang paso, bawat, bawat itong bokchoy, limang paso, limang paso din yung ating mustasa. So sa tiglilima may tigdadalawang puno, so bali ten. Dinagdagan ko na po, ang, ang target ko lang po talaga sana dyan is apat lang, kasi yun lang po yung kasya doon sa aking paglalagyan. Pero dahil hindi naman tayo sure kung lahat, halimbawa ito sa dalawang ito, sa dalawang ganito, hindi naman tayo sure kung talagang mabubuhay. Pero wala pong problema kasi kung isa sa kanila hindi po mabuhay, meron pa naman po tayong mga tira. So pwede po natin silang palitan. Pwede po natin palitan. Ganun, ganun lang ang ginagawa ko kapag hindi po nabuhay yung isa or dalawa. Kaya nga po yun po yung purpose na hindi po natin to, porket naglipat na po tayo, itatapon na po natin ito. Hindi po, hindi po kailangan itapon ito ang mga ibang punla na natira kasi kapag may mga na-deads, pwede nating palitan.
Magpapalit po tayo. Ganun po ang ginagawa ko. So, sana may, sana po, ah, may mga nakukuha po kayong technique or inyo pong ano, ah, magaya din. Halimbawa, pag naggusto nyong magtanim. Ayun. Diba? Okay. Ayun. Ayan. Kasi hindi naman po natin sigurado na lahat po ito mabubuhay. Opo. Hindi po tayo sure. Kaya hindi po natin muna itatapon. Okay, ayan na. Oh, so, pang ilan na to? Pang-apat. Okay, last na pala ito. Last na itong ating isang paso. Yun. Kung inyo pong napansin, basa nga po yung ating uh, paso. So, medyo matigas. Ayun, oh, may sumama na isa. Oh. So, hindi po talaga yan maiwasan. Hmm. Oops, ayun. Ayan. Ang selan-selan po talaga kasi nito. <laughs> Nakakatakot siyang ano kasi madali lang po talaga kasi itong mabali. Okay. Yung kanina na binubunot ko na hindi ko ginamitan ng kutsara, sinusubukan kong hila-hilain. Kapag kayong medyo malambot lang siya hilain, hinihila ko na lang. Pero kapag hindi, kailangan natin siyang kutsarain. Yeah. Para makuha natin siya. Okay. Okay, so ayan. Nakagawa tayo ng, kabuo tayo ng limang paso. Ay, sampo. Tigli lima bawat isang hala, isang ano, isang tawag nito. Mustasa at, ang tawag dito, mustasa at bukchoy. So, ayan. Okay, so yan guys, nakapaglipat tayo ng ilan? Limang bukchoy, limang pitsa, ah, limang mustasa sa mga paso. So may tira, ito oh. Ah, ang dami pa niyang tira. So ang mga natumba na tinamaan ng mga kutsara kanina, tatanggalin natin to. Hayaan natin yung iba na tumubo lang ng tumubo, umusbong, dahil kapag po merong hindi nag-success doon or merong hindi nabuhay sa ating mga inilipat, Pwede po tayong kumuha ulit dito at taniman ulit yon kasi sayang naman. So, hindi po porke tapos na tayo naglipat, kumuha na tayo is itatapon na natin to. No po, hindi. Uh, itatabi pa din po natin. Actually, magtatabi pa nga din po ako dito ng kahit iilang piraso lang dahil hayaan ko lang po sila dyan na dyan sila lumaki. Oo. Para hindi po masayang. Hindi po masayang yung ating pinagpunlaan at ang ating mga punla. Doon nagsayang tayo ng iba. Pero sa ano naman yon, sa ikakaganda naman ng mga punla, sa ikaka-healthy naman ng punla natin dahil kailangan natin silang pasingawin. So, ayan. Okay, so dahil mainit pa po doon banda sa ating paglalagyan, hindi po muna natin siya ilalagay. Ilalagay po muna natin ito sila sa medyo malilim dahil kapag po in-expose mo to siya kaagad sa init, malalanta po yan at sigurado pong mamamatay. So, dito muna sila sa mga gilid-gilid lang, sa mga medyo malilim lang muna. Kapag po nakita na natin na naka-recover na po yung ipinunla natin, doon pa lang po natin sila ililipat. Yung kaya na nilang uh, lumaban sa araw. Ayun. So, ito nga po, mas pinili ko po nito ganitong panahon nagpunla, ay naglipat ng punla dahil po ay medyo makulimlim. Hindi ko po nga alam. Medyo makulimlim. Maambon nga po eh. Kanina medyo umambon. So, sabi ko hindi masyadong mainit. Medyo goods yun sa mga punla, yung ganun. Ayun. So, inom muna akong kape. Okay. So, ipakita ko po siya sa inyo guys. Mm, i-update ko po kayo dito sa paglago nito. Uh, kung paano, kung paano din po ako magpitas ng uh, tawag nito, ng dahon, kung paano ko na siya i-harvest. Ipakita ko din po sa inyo ang paraan na hindi po sila mauubos. Yes, so sa next video na natin yan ipakita ha, yung ganong paraan ng pagpipitas natin ng ating mga pun ng ating mga dahon kung nangangailangan na tayo. So, yan. Okay. Okay, so that's it guys for today's video. Sana kung nagustuhan niyo po at may mga natutunan po kayo sa aking mga video kung paano magtanim, paano mag-alaga ng mga halaman, ng mga kagulayan. Huwag niyo po akong kalimutang i-subscribe. Pindutin niyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload pa pong mga video. So, see you sa next video guys. Bye! Happy planting!